Hey! Ay, ganun. Ito. Sinabi ni Mama yung
Ganda. Mama na.
Kawa, sayang naman ang tubig dito sa amin. Ay, napakadaming ano, katutubig dito sa amin, oh ha. Yan oh, di ba? Parang may falls na maliit. Malinis yan, guys. Oh, magandang araw mga kabalat. So narito po ako sa amin. Ayan, ito po yung kalsada na sa amin. Ganito na po kalawak. At nandito po tayo sa Piso Wi-Fi. So dati po kasi dito sa amin walang internet. So ngayon, meron na po kaming Piso Wi-Fi. Ayan po yung, dyan po kami nagpipiso Wi-Fi. O, di ba? Diyan sa may kubo-kubong yan. So kung pupunta po kayo dito sa amin, pwede na po kayo mag-online. So yun lang. That's for today's video. Bye-bye! Hi! Hello mga kabalat! Magandang araw po sa ating lahat. So narito po ako sa amin ngayon at sasamahan ko ang nanay ko na magdahon. So ngayon po kasi magno-November 1, isa po sa mga pinagkakakitaan dito po sa amin ay ang kumuha ng mga dahon. Papakita ko po sa inyo. Ito po ay binebenta sa mga dangwa, ganyan. Dinadala po sa Manila. So tara guys! Medyo magulo dahil po ang nanay ko ay ito naman mga kahayupang ito yung nandito oh. Kasama sa mga vlog. Ito po, ayan po ay yung mga tanim ni Mama. Timbiro mo, ganyan kadami yung tanim ni Mama, uha. Yan po ay binebenta sa Dangwa. Yan, dahil po magno-November 1 ay yan po talaga yung mabenta. So tara guys, papakita natin kung saan si Mama kumukuha niyan. Yan, papunta na po kami doon. Tara, mamaya man, ay, <laughs> ay na naman tayo. For today's video, muntik na naman akong madulas. Ano ba iyon? So let's go guys. Yan. Pupunta na po kami doon. Po yan guys, oh. Kahit sa may gilid ng aming yung kalsada ay talagang may sapa-sapa dito sa amin. May mga ilog na maliliit. Tawag po do'y sapa. Maggumanda po ang panahon ngayon kaysa kahapon na medyo maulan. So tara po. So yan guys ay tanim na ni Mama. Ayan. Yung mga tanim na ni Mama. Akala nyo ano, yan ay hindi binibenta. Ay binibenta. Kaya nga kapag, kaya ang galit na galit si Mama dun sa isang vlog na yung pinsan ko taga Maynila, ay niyak-iyak lahat ng ganayan. Ayun, o di pa marami pa guys doon, marami pa doon. Marami pa siyang tanim doon. Dito lang kami pumunta. Ito yung Rosal. Ito yung mahal din. Magkano Mama ang ano niyan? Anong ginagawa mo dyan, Mama?
25 piraso magkano?
Hindi ko alam.
Atos?
Hindi ko alam ano.
Ay, yung ano mama, white corn. Ay, yellow corn.
Aba, isang tali na ini utso.
8 pesos. Ilang?
Ah, 10 yata. Hindi ko alam kung magkano.
10 yata. Ahoy, ito lang ang nagbi-business nang hindi
Di alam nila.
10 piso yata ay 8 piraso.
alam. 10 piso yung 8 piraso na white corn, yellow corn.
Yeah. Pag namili ka naman yan, hindi lang sa isang... Pag namili ka naman yan, pag may piso ka, 2 piraso na iyon.
Oh.
Kaya doble na kita tayo.
Ah, galing ah. So tayo na ang mamili, charis.
Kaya kung mangungutang ka ng 500, babalik ka ng 1K.
1K. Tignan mo guys, so yung sapa sa amin, ayun oh, napakalinaw, yan oh. Pwede ka pa nga uminom dyan, kaso ayoko, charis. <laughs> Hindi. Ayan oh, yun oh. Diba? So let's go guys. Kasama na naman namin si Mitski. Mitski! Pakita ka sa video. Ay, nanginginain ka na naman ng damo. Meron ka na naman kinain hindi maganda. So guys, ito rin yung ha? Ito rin po yung painog. Ha? So guys, ito di ba yung painog? Guys, pag ako'y namatay, ay alam nyo na ha, ako'y kumain nito. <laughs> Charis. <laughs> Ayan, sige.
Aba, ay loko.
Try natin, wait lang. Iano ko lang. Yan yung painog, oh. Ganda. Oh.
Parte na pagugutoman na ito ba?
Teka lang. <laughs> Ganda oh. This one is.
Hindi pro.
Katatapos ko lang kumain ng umagahan. Ngayon ay ako ay anong tawag ito, magmiminatamis ng painog. <laughs> Ano meron dyan? Hindi ka pa yata nakakakain. Ayan yung painog. So, tatikman natin. Patikim. Masarap.
Tikman mo.
Hindi masarap. Ito dyan pag ano na.
Hindi naman yata painog itong kinuha natin.
Baka naman hindi painog ito eh.
Hindi pa yata hinog. Matigas eh. Mapakla.
Matigas. Pero parang may ano siya. May mabangong amoy sa bunganga.
Wait, nakuha ko doon.
No?
Aray ko.
Oo nga, parang may amoy sa bunganga siyang mabango. Ayun ang mabango.
Ito hinog.
Wait lang. So yun lang guys, hindi pala siya masyadong hinog. Sayang, gusto ko sanang tumikim. O sige, mamaya na tayo guys. Puntahan na natin si mama kasi nagdadahon na siya. Tara! Ito yung kanyang na ano yung kasi yung ano, may merong ano, aftertaste yung painog. So ito guys, yung halaman na ni mama. Ayan o.
Ang gamit ko nga pala ngayong pang-vlog sa lahat ng mga mga nagtatanong. Ito po ay ano to, Camon, ano to? Camon 18P. Yon. Ito po ay mga mid-range phone. Para mga Xiaomi, ganyan. Maganda na rin siya guys. Kasi mura lang at saka nakikipagsabayan. Yun.
Mama, gusto ko ng tubo.
Ayan guys. Guys, ang dami na ni Mamang nakuha.
Ganda. Mama, anong tawag diyan?
Kulot.
Impacta. Ah, hindi ba yung Impacta?
Ayan, impacto.
<laughs> Ay, impact.
Kumpakto. Ay, kumpakta.
Kompakta yan kuya.
Compact. <laughs> Compacta.
Kung gusto nga oo.
Nasa yung compacta, ma?
Iyan, yung mga pulang iyan.
Ito daw pala ang compact.
Yan yung impacto.
Ito, ang tawag nila dito, kulot.
Compact. Kulot daw ang tawag. Mama, saan ka nakakuha? Mama, kukuha ko mama nito. Dadalhin ko sa ano ah. Sa, hindi, sa Abyawi, ay sa ano. Sa ano ling.
Tatanim mo.
Tatanim ko. Ganda pala ng kulot oh.
Kulot talaga siya.
Ba't naghahanap ka pa ng kulot? Andiyan naman si Ginny. Nandito rin naman ako. <laughs> Andiyan ka rin naman. Charis.
1. Binibilang ko kulang.
Aba mama, dapat ay mahal. Kasi umang ganda ng kulot oh. Ani? Ito bagay inaano lang? Tinutusok din lang mama. Ito guys, madali itong tumubo. Kasi tinutusok lang to eh. Tinatanggal lang yung ano. Tapos tutusukan mo ganyan. Tapos ano, yun na yun.
Ito, mami, oh. Ilan ba ang gusto mo?
Ay, mama, ngayon na.
Oh.
Ngayon mo na inano.
Ay, oh, hindi naman masisira ito.
Oh. Hindi ba masisira? Yan. Kulot.
Ano, gusto mo pa isa pa para puno?
Isa pa. Oh, dalawa lang.
Ito, aanihin ko na eh.
Yan. Oo, lahat.
Abay, oh, wala pa sa puntali. Eh, sabi ko naman may doon pa, ay, kaya lang, oh.
Yan. Akin na lang to. So, ito guys, ang tinatawag na kulot. Balat, hindi mo alam na may mga damo, may damo pala to. <laughs> Hindi mo alam mga kabalat na ito palang mga ganito na kala mo hardin. Eh, napagkakakitaan din pala dito sa amin.
Piso ang isa nito.
Piso daw ang isa nito. So, may 2 pesos na ako.
Tinali mo na eh.
So, iniisip ko kung ito ibebenta ko na lang o ihahardin ko. <laughs> Hindi, ihahardin ko ito sa amin. So, yan. Oh, ang pangit ang mukha ko. Haggard. Hey!
5.
Ganun ito. Espiritu ng kasipagan.
<laughs> Mama, sa atin na ito yung ginagawa.
<laughs> Hawahan mo si Ginny. Hawahan mo. Espiritu ng kasipagan. Pwede ito yung pang ano, pang-engkantada.
Nene, dali mo nga yung Nene.
Encantadia. Yung inaano.
Nene.
Yeah?
Dali Yellow corn ata ito. Hindi naman pwedeng isama.
Dali mo daw yung yellow corn, lagot ka kay mama.
Oh, piya kay mama, patay.
Dalawang, gugustuhin ko dalawang tali yung nadoon na ito.
<laughs>
Makli ang white corn.
Ma, tingin ka dito ba? Pipicture kita, ma. 1, 2, 3. Eh, yan namang. Gine, tingin ka dito. Abalo ko, charis. So, let's go guys. Tara na. Abo, ay meron pa pala. Akala ko naman wala na. Saging ni mama, ayan, oh. Napakadaming tanim. Ayan mo. Pag ito yung mga ano-anong bumunga, sabay-sabay, oh, ha, tigi-isa kaming buwig. Iya. Wala namang inambag, charis. Ano sinasabi mo? Si mama?
Si Mama Mela, hindi pwedeng sumama dito.
Bakit?
Inaapakan ang tanim ko.
Inaapakan daw ang tanim. <laughs> So, Mama Mela, alam mo na.
Pag nakaapak pa naman eh talagang lubog sa lupa yung tanim eh. <laughs> Joke lang.
Ito sobrang taba eh. So, let's go guys.
Yellow corn people.
Yellow corn and white corn. Kawa, sayang naman ang tubig dito sa amin. Ay, napakadaming ano, katutubig dito sa amin, oh ha. Yan oh, di ba? Parang may falls na maliit. Malinis yan, guys. Ako nila mama. Ulagang ulaga. <laughs> Kala mo na madami ang dala. Kakaunti lang naman pala. Ayan. Tara, let! Lang guys, napansin ang aking palang kulay ay kulay green. Ang aking damit. So, tamang-tama sa akin dala. Ang init ba? Ito na kami sa aming bahay. Ayan.
Hey, tanggalin mo mga ano. Dali na kayo. Wala ka na, tubo ka pa.
Ito yung mga nakuha nila mama na dahon. Magkano ito? Sa tingin mo? Yan.
Hindi ko lang alam kung magkano yun.
Ito ay, yung sinasabi mo, 8 pesos isang tali. Ito.
Mahigit lang 1,000 lahat yan.
Mahigit na daw 1,000. Mahigit ito, o, diba? Yan. Puro tanim iyan ni mama. Tsaka, kaya nga nandito din si Jenny ay tinutulungan si mamang magtanim-tanim din. Kung totoo, charis. <laughs> Joke lang.
Hindi pa nga kami nagtatanim eh.
Ayan. Diba? Ito yung ginagawa ni mama. Iniisa-isa niya yan. Yan, may paggugupit pa yan mamaya.
Hugasan pa ito.
Hugasan pa. Kaya ganyan guys si mamang magsalita ay yan ay <laughs> punong-puno na buo.
Punong bunga nga.
Nanganga ang bunganga. <laughs> So yan. Panapakita lang natin mama. Ngumiti ka ma. <laughs> Ngumiti ka ma.
Huwag mo papaimigay ulit eh, tatalsikan lahat.
<laughs> Kadiri.
Pagka ganyan yan, dinudunod
Ako kita napapadura.
<laughs> Hindi ba nilulunok?
pati niya yan.
<laughs>
Oh.
Yun.